Yan, bobo ang tawag dito.
Bubuya barat pa.
Pag sa Tagalog, bobo. Pag Ilocano, barekbek. Unang bukas, isang <laughs> laman.
Ulang
Eh di wow. <laughs> Yan, pangalawa. Yun, dalawa rin. <laughs> Pag pangatlong bukas, tatlo ang laman. Medyo madami. Ilan nito? Pang-apat na laman. Ay, pang-apat na bukas. Uy, naka lima. Limang piraso. Wow, lalaki. Yan, tignan natin. Oh, oh. Yan, lalaki. Oh. Pulang-pula.
Napay dapay.
Oh, yan. Gumagalaw, gumagalaw. Buhay na buhay. Ala. Mm, yan.
Alay.
Ano bang pain? Nga rito eh.
Tuyo.
Ay, tuyo. Oh.
Sarap na ihaw.
Tuyo nga tinuno. Yan. Pain.
Makarga.
Wala. <laughs> Hmm.
Kurang sa pagapam mo.
Kun kalamansi. Hmm, mabalin.
Ay, tipid na yun. Sige ko mga Pagpawag pinatulo na ako.
Hmm. Naimas natin nga maramid nga jumping salad.
Pagapang ko.
Ti, di bye bye. Ay, ti, uy.
What?
Hmm. Wala, nakita mo diyan na ala niko?
Ha?
Dakkel yun na ala na. Meron ding biya, oh. Oh, patay na. Nalunod. Walang laman. Meron. Okay. Hmm. Dumadami na.
Ini, lagi.
Walang laman. Dahon. Yan.
Kada mo diretso ka kuha na.
Merong isang laman.
Nakasipulaya kanya na.
Oh, doon sa loob, oh.
Da.
<clears throat> Yeah, tignan na natin kung ano, gaano karami. Ayan, marami rin. Pagbalinisan, pag matanggal, tapos ilalagay doon sa ilog pang ano mamayang gabi. Ayan. Marami, buhay na buhay. Okay. Ayan, oh. Maraming salamat po sa panonood. Oh, buhay na buhay.